At ayun nga pala, mga kasal sa hirap, pinakuha ko yung anak ko ng ayan, bulak. Kasi ito yung trending na bulak na kinakain. Kaya kakainin natin yan. Lalagyan natin, sausaw natin sa sausaw natin sa ano yan, sa suka na may sibuyas. Ito mga kasal sa hirap, oh. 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 Kinakain to eh. Ayan, oh. Nakuha ko yung anak ko. Ayan, ayan. Ayan mga kasal sa hirap, titestingin natin to. Kung talagang masarap nga. Ito yung nag-trending na, yan, binabata ko na. Yung bulak na kinakain po daw ito. Kaya yan mga kasal sa hirap, eh, testingin natin kung masarap nga talaga. At binabalatan ko na nga, oh. Kiniskis ko na lang siya kasi pagbabata natin eh maraming mawawala. Kaya yan, ganyan. Ayan, babata natin na lang. Matataas po ang puno kaya kunti lang kinuha nakuha namin. Ang tataas ng puno niya. Di ba yan po, oh, puno niya, oh. Testingin natin kung masarap. Kung masarap nga ito. At binabalatan ko na nga mga kasal sa hirap. Wari kung masarap nga ito. Talagang masarap siguro talaga nga ito. Ito yung trending na trending ngayon na sa Facebook na bulak na pwedeng kainin. Wari ko pwede rin itong gataan. Matitesting ko nga sa sunod gagata ako kaya gigisa. Ayan. Tubig na to, tabo, tubig sa tabo. Mga sa hirap, meron tayo itong kanin. Iulam natin sa yung bulak. Bulak to mga ano to. At masarap daw ito. Iulam natin sa kanin kung masarap. Hmm. Sarap nga. Ulam na ulam na to. Hmm.
Yup. Sarap po. Grabe. Mm. Grabe quality. Mm. Masarap pala ito. Yung ulam. Huh? Yun na, ito.